Nandito kami ngayon kung saan namumugad ang mga makukulit na isda. Masarap hulihin to mga idolo. Tara, samahan nyo kami. Kakasimula pa lang ng hagis ng aking tropa. Grabe, fish on agad.
Diba?
Napakagandang buhay naman mga idolo. Kung hatakan lang naman sa mga isda ang hinahanap mo, garantisado mapapalaban ka talaga sa lugar na to. Hindi ka tatantanan ng mga isda dito. Minsan nga, ikaw na talaga ang susuko sa mga isda na to. Dumadami sila dito kasi hindi sila masyadong pinapansin ng mga mangingisda dito. Bukod sa makulit kasi sila hulihin, matinik sila at mura ang kanilang presyo sa palengke. Medyo matrabaho din kapag gusto mo na lutuin.
<laughs>
Napakadami kasing tinik. Pero wag ka, napakalasa ng isdang to. The best sa Shanghai, bola-bola, sweet and sour, sisig, adobo sa gata at ang pangmalakasang fishball syempre.
Huli. Tanggal.
At eto, sabayan na talaga ang hatakan. Ganito ang kasarapan. Yung natsyempohan mo ang siyaban ng mga isda.
Bako ko.
Kainaman talaga mga idolo.
Aguot.
Kaya naman talaga nakakawili mamingwit, lalo kung kasama mo ang tropa.
Aguot nga oh.
Ito ang klaseng libangan na bukod sa nasiyahan ka pa, magkakaroon ka pa talaga ng libreng ulam.
Dalawa. Ito pa isa oh. Aba! <laughs>
Ikaw ba? Ano ba ang napili mong libangan?
Dito pa sa pare ko.
Yung tipong kapag ginagawa mo ito, para kang nakatakas sa realidad ng iyong mundo. Lagi mong tatandaan, mabilis na lumilipas ang panahon.
Aguot. Aguot. Ito pa oh.
Baka pag gusto mo na gawin ang mga magpapasaya sa'yo, huli na kasi matanda ka na at nahihirapan ka nang gumalaw. Kaya naman habang may panahon ka pa at kaya ng iyong katawan, hanapin mo na kung ano yung magpapasaya sa'yo.
Mukhang dali na naman. <laughs> Dalawa, double hook up mga idolo. Ayun oh. <laughs> Oh, pagod na to. Hops, hops. Kalang, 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 naksabi. Okay. Pag dito, diamond.
Wah, sa kabilang gilid. Yan, doon dyan ka. Kabilang kayo, ano, sintay.
Oh, yum, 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 yum. Yum, yum, yum!
Woo, kain tayo!
Kain tayo!
Yan pa, sa isang batangan na yan. Yan, isang paa mo, yan mo sa loob. Pasok mo.
Ano?
Ha?
Oh, yan.
Pantay?
Ito.
Eh,
Oh,
Oh, bird!
Sarap.
Oo, kasama ko din.
Yun. Takte. Kita.
Time.
Sarap.
Dito, nagpipiknik lang tayo.
Hapon tayo.
Picnic lang, picnic ano.
Bonus na lang yung huli.
Bonus na lang talaga yung huli.
Alam nyo, hindi naman nabibili ng pera yung enjoyment na nakukuha natin sa ginagawa natin.
Ayun, yun, yun eh. Yun talaga yun, legit yun.
Diba?
<laughs> Hindi na bibi.
Ano tayo eh.
Hindi, money can't buy everything.
Wala na.
Tatandaan nyo.
<laughs> Oo.
Lalo na buhay, hindi nabibili ng pera yan. Kahit gaano ka karaming pera, pag mamamatay ka, mamamatay ka rin.
Oh, pastor.
Mag-enjoy ka lang ano.
Di ba nagluto dito? Parang hindi masarap.
Paano ako na, eh, sabi.
Dami oh. Yan. <laughs> Harvest.